Mainit-init na balita, ikinababahala raw ng Commission on Human Rights ang inihaing panukala sa Kamara kaugnay sa pagpaparusa sa pamamagitan ng firing squad sa mga mapapatunayang tiwaling opisyal ng gobyerno. Naniniwala man naman daw ang C H R na matinding pagkakasala ang korupsyon, pero hindi raw garantisado at tiyak na solusyon ang death penalty para mawala ito. Dapat daw ay tumutok na lang sa estriktong implementasyon ng mga batas kontra korupsyon, pagpapatindi pa ng pagsusuri sa mga financial asset at transaksyon ng mga public official at pagsasaayos ng mga pulisiya. Paalala ng C H R, pinagbabawal sa saligang batas ang death penalty. Mas kailangan daw ang solusyon na nakaayon sa pananatili ng karapatang pantao at mabuting pamamahala.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V, may mag-inang inaresto sa Cebu City matapos mahulihan ng mahigit dalawampung plastic bag ng hinihinalang shabu. Cecil, ano nangyari?
Raffy, nabisto ang hinihinalang droga sa sasakyan ng mag-ina sa tulong yan ng isang K nine. Ang halaga nasa isandaan at pitumpung milyong piso. Yan at iba pang may init na balita hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Galing Maynila ang kotseng ito, kung saan natagpuan ang dalawampu't limang malalaking plastic bag. Hinihinalang shabu ang laman ng mga plastic na aabot daw sa one hundred seventy million pesos ang halaga. Nasabat ang kontrabando sa Pier four ng Cebu City. Arestado ang mag-inang sakay ng kotse. Natunto ng iligal na droga sa tulong ng K nine na si Bayani. Bago siyasatin ang sasakyan, kinutuban na ang mga otoridad ng tangkang iwasan ng kotse ang inspeksyon.
Iyang gipalong then mo action siya og sibat ba. So among gi hold nga no. So pag pangutana na mo interview, so we we ano swept with the K nine ang iyang sakyanan, and then pag abri lagi atong karton, murag uneasy ang dog sa karton.
Mariing itinanggi na mag-ina na sa kanila ang kontrabando. May tumawag daw sa kanila na may ipasasakay na kagamitan patungong Cebu City.
Kinsa may tag-iya ni boss?
Wala ko kabalo, sir.
Taga-asa man gyud ka?
Ermita ko.
Ermita padong na unta mo pauli.
Hmm, uli ko.
Okay. Unya, dito sa Masbate waday ka kabalo nga, uy, na may mga karga inani kadaghan.
Wala, wala.
Ha?
Ayon sa P D E A, ito na ang pinakamalaking shipment ng iligal na droga na kanilang nasabat sa Cebu City. Sa Molo, Iloilo City, desidido naman magsampa ng reklamo ang may-ari ng mixed breed dog na si Oreo. Sinaksak at namatay si Oreo nitong Lunes. Kwento ng may-ari, lumabas noon ang aso na karaniwang dumudumi sa labas ng bahay pero bumabalik naman.
Pero pagbalik nito noon, may sugat ang aso at duguan. Agad itong binawian ng buhay.
Diya mabaton bala nga amo na bala haw. Sa ano na sa pila lang ka segundo nadula, tapos sa, sa akon pa mga kamot na ano, siyempre sakit-sakit.
Ayon sa isang saksi, twenty anyos na lalaki ang sospek na gumamit umano ng ice pick sa krimen. Dayo mula sa ibang barangay ang sospek na naki-birthday lang daw sa lugar. Sinikap ng G M A Regional T V na makuha ang panig ng sospek pero hindi siya natunton sa kanyang barangay. Kim Salinas ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagkagirian ang ilang magsasaka at grupo ng mga gwardiya sa Talisay, Negros Occidental. Ang ugat ng gulo, pananakit at harassment umano ng isang gwardiya sa anak ng isa sa mga magsasaka. Pinabulaanan ito ng security agency. Pinairal daw nila ang maximum tolerance kahit marahas daw ang mga magsasaka. Inireklamo rin ng mga magsasaka ang mga pulis na wala raw ginawa sa insidente. Sabi naman ng mga pulis, wala silang nakitang harassment. Naroon ang mga magsasaka para ipaglaban na mabawi ang lupain mula sa nagrerenta sa kanila. Ayon sa mga magsasaka, taong two thousand two nang pumayag sila na rentahan ng isang negosyante ang kanilang lupain sa loob ng isang taon. Pero hindi pa rin daw ibinabalik sa kanila ang lupain. Kaya nagpadala sila ng demand letter noong September twenty twenty-four. Sinisikap pa ng G M A Regional T V na makuha ang panig ng nagrerenta sa lupain.
Tomorrow with you and every day para sa Ben and Ben frontman na si Paolo Benjamin na engaged na sa kanyang longtime girlfriend. Intimate and classic ang eksena sa wedding proposal ni Paolo kay Maria Rachel. Sino pa ba ang magsiserenade kundi ang bandmates din ni Paolo? Effective ang pakulo dahil it's a yes. Inulan ng well-wishes ang couple, kabilang ang heart eyes comment ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Congrats, Paolo and Rachel!
Update tayo sa pagdating ng mga tripulanteng pinalaya mula sa hijack na oil tanker sa Yemen at iba pang issue. Kausapin natin si Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Migration Affairs, Robert Ferrer Junior Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Hello, magandang umaga sa inyong lahat at sa inyong mga taga-subaybay, uh, Raffy and uh, your colleague.
O, opo. Ano pong tulong yung ibibigay ng pamahalaan sa mga tripulanteng uh, balik bansa?
Well, that is for the uh, agencies that primarily handle maritime industry issues, uh, including uh, D M W, O A, Marina. So sila po yung mas magandang tanungin ninyo. I do know that uh, itong mga tripulanteng ito ay binigyan ng guarantee ng kanilang manning agency na the whole time na they were, uh, you know, held captive by the Houthi rebels, that's four hundred twenty-eight days, they will receive double the salary that they would normally get. So salamat sa lahat ng stakeholders for mm, ensuring that they get their rights, they, they get what is due them, and also their long-suffering family. So mabuhay ang Panginoon for setting them free.
Mm-hmm. Mm-hmm. Isa po sa mungkahi sa shipping companies yung rerouting sa biyahe ng barko para makaiwas sa mga lugar na uh, talamak yung hijacking. Ano pong update dito?
Well, the, the, ang tinatawag po dyan na technical term ng D M W, Marina, D F A, doon sa tinatawag na Maritime Industry Tripartite Council is yung warlike, uh, <clears throat> warlike uh, situations. So pag ganon, la-, kasama na dyan yung Red Sea, that, um, technical limited ban still stands.
Mm-hmm.
Uh, yung mga tripulante natin, in layman's terms, binibigyan sila ng babala ng manning agency, ng shipping company, ng crew, ng ano, ng captain na look, you're going to through dangerous waters, you can opt not to join the ship by signing a waiver, and it will not affect your, um, um, competitiveness as a provider of good seafarer services in the future.
Mm-hmm.
Kumbaga, hindi maapektuhan yung kanilang employability na in the future if they do not want to join dangerous, uh, journeys.
Aha. At sa inyong pagkakaalam po, marami ng mga nag-avail ng mga Pinoy na ganito at uh, wala nga talaga silang pangamba na maapektuhan yung kanilang employability.
Well, so far, kasi yung mga kababayan nating mga tripulante, they want to earn, you know, for their families.
Mm-hmm.
So many of them, they brave, uh, these journeys. Uh, I can distinctly remember there was one instance na there was a, uh, cruise line that stopped over in India before going to the Persian Gulf, and it was full of Filipino, uh, you know, uh, stewards, stewardesses.
Mm-hmm.
I don't know, this is some technical term nun. So they were warned, but they still proceeded, and awa ng Diyos, walang nangyari. That could have been a big case, uh, that would fall on the hands of the government agencies under President Bongbong Marcos. But thank God that journey went through. So that's just an example, Raffy, na uh, seafarers are given a choice.
Mm-hmm. Pero posible maapektuhan naman <laughs> itong mga uh, shipping companies at yung mga barko dahil sa dami po ng mga Pinoy na uh, employed uh, sa kanila na dumadaan dito sa mga dangerous na areas.
Yes. It's a tough balancing act between the needs of the industry, the needs of the st- uh, stakeholders, the needs of the seafarers' families, and they themselves.
Mm-hmm.
Because uh, sometimes, you know, like it or not, the world looks to Filipino seafarers who provide good services. So I'm not going to say it na indispensable tayo, pero we are critical in maintaining the global uh, flow of commerce.
Ayun na nga po. Oh. Mm-hmm.
So uh, that is a global public good of the Philippines. And to ensure their safety, President Marcos signed the Magna Carta on seafarers uh, recently lang.
Mm-hmm.
And then in the United Nations, this is the work of the D F A naman, led by our permanent mission in Geneva, we shepherded a U N uh, Assembly, Human Rights Committee uh, Assembly, uh, Human Rights Committee resolution to protect the rights of seafarers.
Opo.
So we will work hand in hand with all governments to make sure that uh, we plug all the gaps, uh, close all the holes, and we, we improve the system of protection uh, for our seafarers and all seafarers actually, because they also look to us for leadership.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, the, the rest of the world <laughs> looks to us in the Philippine uh, seafaring industry for leadership, like what happened here.
Opo. Ayun nga po, dahil uh, world leader po tayo sa, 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 uh, sa, sa, sa mga seafarers. Maiba naman po ako, paano po pinaghahandaan ng D F A yung malawakang deportation na ipatutupad sa Amerika?
Okay, that is a very tough question. So I am prepared to answer you uh, offic- in an official capacity kasi meron tayong uh, binigyan na media, media line sa ating D F A spokesperson.
<laughs> Oho.
So let me read that for you, ha? Okay. So this is the official uh, uh, position of the D F A. So President Trump issued several executive orders noong January twentieth when he took office that are expected to impact the U S immigration system.
Mm-hmm.
The Philippine Embassy and Consulates General in the United States are studying these issuances and are monitoring further developments that may affect some of our nationals in the United States. So there are uh, about, according to our latest report to Congress, there are more than four million Filipinos in the United States. That, but please note, many are American Filipinos who are not part of that four million, but culturally, religiously, they consider themselves Filipinos.
Mm-hmm.
So we are probably the third uh, highest uh, ethnic group in the United States, huh? After Mexicans, after Latinos. So we will give you the empirical data later.
Mm-hmm.
Ngayon, to continue, many Filipinos call both the Philippines and the U S their home. So there are over four million Filipinas, Filipinos in the U S, most of whom are hardworking professionals, as we all know, in education, healthcare, and service industries. The Philippine government, through the Foreign Service posts, will continue to ensure the welfare of Filipino nationals in the U S.
Okay.
So ito pa yung sa tanong ninyo, U S officials have underscored that the focus of mass deportation pledge of President Trump will be on dangerous criminals who are staying in the U S uh, illegally. I don't think that fits the bill na Filipinos belong in that category.
Mm-hmm.
Very, very small.
Opo.
Uh, kung meron man. So we ask, ito direct appeal namin po ah, we ask our doc- undocumented Filipino nationals in the U S to work towards legalizing your stay in the U S. And as they do so, to make sure that they consult um, the uh, lawyers, uh, engage in uh, the services of reputable immigration lawyers.
Mm-hmm.
So there are an estimated three hundred plus thousand undocumented Filipinos in the U S. So last line, the Philippine Embassy and Consulates General, the D F A Home Office are always ready to extend appropriate assistance to Filipino citizens in the U S who may be affected by the changes in the U S immigration policy.
Okay.
Consular services are available to all regardless, regardless of your immigration status.
Malinaw po.
Salamat natin. Yeah.
Ayan, malinaw po. Of course, marami pang mga lilinawang pulisiya rin sa mga bagong policies ng Amerika. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
God bless.
The Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Migration Affairs, Robert Ferrer Junior